Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan, magbahagi po ng iba't ibang karunungan din po. Uh, sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po ako ibabahagi po sa inyo na mga iba't ibang karunungan din po na magagamit po sa araw-araw. Ang may nag-request po ng ganito pong kwan po. Uh, sa akin po kasi marami po nagre-request po na hindi ko po po siya na-share po. Kaya unti-unti ko po mai-share para hindi po kayo makakuan po. Pasensya muna kayo kung hindi ko po mai-share. Uh, <clears throat> sana po tumutok lamang po kayo dito at i-share nyo po sa iba para may magamit po sila sa oras ng kagipitan po. Ang ibabahagi ko po ngayon pong araw na to ay may nag-request po sa akin na yung kontra sa traidor po. Mayroon po kasi yung may kasama po natin na hindi po natin alam na kasama, kasama po natin sa maganda po yung pinaka, pinakikita sa pinakikita natin sa kanya, tapos tatraidor po tayo pag nakatalikod po tayo. Yan ang mahirap po, kaya dapat po may kaalaman po tayo sa <coughs> sa minsan-minsan po sa kontra sa traidor, traidor para hindi po tatalab po yung traidor nila at babalik sa kanila ang kanilang ginagawa sa atin, uh, traidor po. Pag ginamit po ito, uh, ginamit po ito ay babalik sa kanila ang ginagawa nila na sila ang matatraidor. Babalik sa kanila. Ito po yung orasyon ni Jesucristo kontra sa traidor po. Andyan, nandito na po yung request mo bro na <clears throat> pagkakaloob ko po para may magamit ka sa oras ng kagipitan po. Uh, sana po ay bago po kayo uh, umalis ng bahay ay magdasal ng isang Ama Namin at isunod po ng isunod ang orasyon ng tatlong beses po. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon po.
Narito po ang orasyon po, tatlong beses po usalin po. Porpuhum puer lamui jubum salvame. Porpuhum puer lamui jubum salvame. Porpuhum puer lamui jubum salvame. Usalin ng tatlong bi-, ang orasyon ng tatlong beses at ipo sa dibdib. Tatlong beses. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito para magamit po yun sa araw-araw. Ito po ay the best pong pangontra po sa traidor po ito. At kung nandun na po kayo sa pinatutungkulan, kung karap nyo na po yung mga taong uh, pinaghala, pinaghinilaan nyo pong mga traidor sa inyo, pwede nyo po itong usalin lamang po ng isang beses po at iipo nyo sa kanya. At ang ginagawa po ng traidor sa inyo ay babalik sa kanya, pati yung buong pamilya niya po ang ginawa pong pagtraidor sa inyo. Napaka-importante po ito sa pang-araw-araw po natin na ikamumuhay para uh, ang nagagawa po sa atin ng mga, mas, mga ganitong usapin po ay babalik sa kanya. Basta bukal po sa puso niyo po at tiwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat ay uh, gagabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Orasyon ni Jesucristo kontra sa traidor po ito. Maraming maraming salamat po. Sana po ay pakitulong po.